Magandang araw muli, ito po si F. Santos, ng Dagdag Kaalaman. Ating tatalakayin ngayon ay ang tungkol sa stress management para sa mga security guard. Ang trabaho ng isang security guard ay puno ng mga potensyal na stressor, mahabang oras, hindi predictable na sitwasyon, responsibilidad sa seguridad ng mga tao at ari-arian, at ang pangangailangan na manatiling alerto at handa sa anumang oras. Idagdag pa ang mga personal na problema, tulad ng mga isyu sa pamilya, at madaling ma-overwhelm at ma-burnout. Ang lecture na ito ay magbibigay ng mga praktikal na estratehiya sa stress management para sa mga security guard upang maiwasan ang sobrang stress sa duty, ma-manage ang emosyon, at maihiwalay ang mga problema sa bahay sa trabaho. Pagkilala sa mga pinagmumulan ng stress. Bago matutunan kung paano ma-manage ang stress, mahalagang kilalanin muna ang mga pinagmumulan nito. Para sa mga security guard, ang mga ito ay maaaring pisikal na stress, mahabang oras ng pagtatrabaho, kakulangan ng tulog, at kakulangan ng pisikal na aktibidad. Mental na stress, pangangailangan na manatiling alerto at focused sa mahabang panahon, paggawa ng mabilisang desisyon sa ilalim ng pressure, at pakikipag-ugnayan sa iba't ibang uri ng tao. Emotional na stress, pakikitungo sa mga nakaka-stress na sitwasyon, tulad ng mga krimen, aksidente, o conflict. Mga problema sa bahay, mga isyu sa pamilya, pinansyal na problema, o iba pang personal na alalahanin. Mga estratehiya sa stress management. Paghahanda at organisasyon. Bago mag-duty, siguraduhin sapat ang tulog, kumain ng masustansyang pagkain, at maglaan ng oras para sa personal na paghahanda, checklist ng mga dapat gawin, pag-check ng mga kagamitan. Sa duty, magkaroon ng regular na break para makapagpahinga at makapag-recharge. Magdala ng merienda para maiwasan ang gutom. Magkaroon ng sistema para ma-organize ang mga gawain at impormasyon. Mindfulness at relaxation techniques, deep breathing exercises. Ang regular na pagsasanay ng deep breathing exercises ay makakatulong upang mapababa ang stress hormones at mapakalma ang nervous system. Progressive muscle relaxation. Pag-tense at pag-relax ng iba't ibang muscle groups ay makakatulong upang mapababa ang muscle tension at stress. Meditation. Kahit ilang minuto lang ng meditation ay makakatulong upang mapakalma ang isip at ma-focus sa kasalukuyan. Paghihiwalay ng personal at propesyonal na buhay. Mental detachment. Bago magsimula ng duty, maglaan ng oras para iwanan ang mga personal na problema sa bahay. Mag-focus sa trabaho habang nasa duty. Pagtatakda ng limitasyon. Huwag hayaang ang mga problema sa bahay ay makaapekto sa iyong performance sa trabaho. Magtakda ng oras para sa personal na mga bagay at oras para sa trabaho. Pagpapahalaga sa sarili. Self-care. Maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya at nagpapakalma sa iyo. Maaaring ito ay pagbabasa, pakikinig ng musika, panunood ng pelikula, o paggugol ng oras sa mga mahal sa buhay. Regular na ehersisyo. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong upang mapababa ang stress, mapabuti ang mood, at mapabuti ang kalusugan sa pangkalahatan.
Paghahanap ng suporta sa mga kaibigan, kamag-anak o sinumang pinagkakatiwalaan. Makipag-usap. Huwag matakot na makipag-usap sa mga kasamahan, supervisor, o sa mga taong pinagkakatiwalaan mo tungkol sa iyong nararamdaman. Propesyonal na tulong. Kung ang stress ay sobra-sobra na at hindi mo na kaya pang ma-manage, huwag mag-atubiling humingi ng propesyonal na tulong sa isang psychologist o psychiatrist. Mahalaga na tandaan ang pag-aalaga sa sariling kalusugan at kapakanan ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng responsibilidad at pagmamalasakit sa sarili. Ang pag-aaral ng mga epektibong stress management techniques ay makakatulong sa iyo upang maging mas produktibo, mas masaya, at mas malusog na security guard. Maraming salamat, sana ay may natutunan ka at kung nagustuhan mo sana ay pakishare upang mas marami pang makaalam.